Agents, it's me, Crazy Real G, Creative Mind, trust your crazy idea. Ngayon is weekends, at uh, time check, four thirteen, Sabado ngayon. At may kakaiba tayong ibebenta para sa araw na to. Hapon na, hindi tayo magbebenta ng icecandy. Kung alam, alam niyo kung anong ibebenta ko, ito. An, Misubi Gaming muna tayo. Ngayon, nagchat sa atin si Tropa, si Neil. Shoutout Neil, kapag ako hindi nakabenta dyan sa San Mateo, ubusin mo lahat ng paninda ko. Panoorin nyo kung paano ko ibenta to nang ganong kabilis. Let's go! Bebenta ngayon tayo sa Area D, San Mateo. Tingnan natin kung makakaubos tayo para sa mga oras na to. Kailangan ang goal natin ngayon at may, ma, ang goal natin ngayon ay maubos agad tong sampung pirasong ano na to, Misubi. Let's go! Abangan nyo Kongre West, I S A T, N C S T, Annex, Main, lahat na. Puta, ay. Lahat na, pati Area C, magbebenta ako para sa inyo lahat. Let's go! Ah, Tagal naman eh, oh, guys. Let's go! Kilos, kahit week. Lopez, Mark Lopez, Mark Lopez, shoutout mo nga ako.
Kita mo tol.
Sabi mo, sana maubos yung Misubi ko ngayon.
Sana maubos yung paninda mo tol.
Yon, apir tayo, apir. Yon, ingat ka, ingat ka. Shoutout mo, sino tropa mo?
Ah, ano, balik shoutout ko pala kay ano, kay Khalid, tsaka kay Papa G.
Yon, let's go. Let's go, alis na ako ah. Happy New Year, Happy New Year. Pampalakas lang, kahit saglit lang. Trabaho, galaw, kahit weekends. Let's go. Ya, pawak nga kuya.
Idol!
Pawak ka kuya.
Sa idol pala to.
Ay, idol. Tol, baka pwede kayo bentahan tol. Guys, kayo di benta ko ngayon. Misubi tol. Baka trip nyo, baka nagutom kayo tol. Kunti na lang to, kanina puno to eh. Tatlong truck to eh. Pero ngayon, isang box na lang. Baka trip nyo, pahinga muna kayo. Baka nagutom kayo, guys. Baka trip nyo tol ah. Safe lang. Wala, wala tol. Go tol, baka trip nyo tol.
Ano ba eh. Wala kang dalang pera, boss.
Saan kaya, ma saan kaya ako makakabenta? Ayan, sagasaan na oh. Kawawa yung bata, kawawa. Tol, shout out tol, shout out tol. Anong ano yun tol?
Shoutout kay ano, kay Boss Nick.
Yo, let's go. Tol, benta muna ako tol ah. Di ko alam kung anong lugar to, kung saan ako napadpad. Pero papunta na tayo doon sa tropa natin. Tingnan natin kung makakaubos tayo. Shoutout nga pala kay ano, Te Laura, kay Te ano, Te Rhea. Te Rhea, salamat sa Ate Laura sa pagbili niya sa akin ng Misube. Pag natikman niya yan, ay nako, di na kailangan ipaliwanag. Salamat sa pagtulong bilang isang individual na tao. Let's go, punta na tayo doon sa tropa. Wala may marami na akong sinasabi. Pag may bumili sa akin.
Vlogger yan, di ba, bay?
Hindi, icecandy ngayon binibenta ko. Misubi, tol.
Magkano yun, bay?
Kwento mo. Pagag, alam nyo ba yan, tol? seven hundred isa, seven hundred. Hindi, thirty-nine lang. thirty-nine lang.
<clears throat> You know, sabi sa'yo, bibili to eh. Pag naka-video talaga, bibili.
Masarap to.
<clears throat> Masarap yan.
Bili na kayo, masarap to.
<coughs> Marami. Ano bang ano to? Ano bang bansa to?
<laughs> Bansa Indonesia.
Ano bang bansa? Dol, Jay daw, dos daw, dos daw, Jay. So, baka may ma-shoutout kayo.
Shout out sa iyo, boy.
Shout out na.
<laughs> Birthday, sino birthday? Ito, happy birthday to lang. Parang masasabi ko lang sa'yo habang bata ka, tatanda ka din, dol. King Badger. Wala King Badger. <laughs> King Badger, nakita ako si King Badger. Let's go.
May ako
Ano tayo ngayon? Good outfit, good looking, para medyo hindi gangsta tayo. Para makapagbenta tayo ng Oo naman, tol.
Vlogger yan eh. Dapat magpapasikat ako. Manny Pacquiao talo ah.
Tol, ano tol? Ano tol?
Wala nga ako dos par.
Bakit kulang ng dos? Hindi pwede siya Republika ng Pilipinas.
Ay, magkano to?
Oh, let's go. Yan, ano ba ang page mo?
Wala wala ayoko
Yeah, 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 yeah. Baka may ma-shoutout kayo. Yeah. Shoutout ya, mga tropa niyo ya, hoods niyo. Sabi niya, video tayo. Ngayon, nandito tayo sa San Mateo para magbenta ng icecandy. At naka-apat na benta na tayo. Tapos marami makukulit na bata. Titingnan natin kung makakabenta tayo dito sa loob. Let's go. Shoutout sa inyo lahat. Te, salamat te sa pagbili te ah. Sinusundan, layo, lubayan nyo na ako. Lubayan nyo na ako. Ang daming makukulit na bata dito. Tingnan natin kung makakabenta tayo at makakapagpaalam dito sa ano, sa barangay. Yeah. Yeah, baka gusto nyo bumili, yeah. Yeah, pa nga kaya. Since nandiyan ka na.
To sikap, to sikap.
Kap, magandang araw, Kap. Simula na nakita ko kayo, mukhang bibili kayo ng ano kayo. Mukhang hindi icecandy binibenta ko ngayon. Yung sube, baka nagugutom po kayo or what. Pwede nyo baunin pag umakyat kayo ng Mount Everest. Misubi po! Misubi. Uh, actually, nakatatlong ano kanina ko, Lamborghini ngayon. Isang box na lang po, baka gusto nyo bumili. Pampiesa ko na sa P S, P C X. Meron na lang po ako ditong ah, uh, six pieces.
Nakatatlo Lamborghini na kayo.
Kahit isa lang. Oh, bibili na tayo. Baka gusto nyo bumili.
Kaya, baka ka.
Ah, Kap, anong ano to? Barangay Kap? Medyo hindi ako pamilyar dito eh. Area fifty-one po ako eh. Sa mga agent. Saan yun? Hindi po, ano lang po ako, Area F, Fatima Dos. Ano, Kapitan si Kapitan dyan eh. Oo, oh, kaibigan ko yun. Kami rin dito. Anyway, bago gusto bumili ulit, balik tayo, lumalayo na tayo sa topic. Baka gusto nyo bumili. Sige, tagal yan, tagal. Shut up ko na kayo ng mga tropa natin, mga tropa natin. Let's go! Bibili na lahat ni Kap. Bibili na lahat. Bibili na lahat. Piso na lang, forty na, pero thirty-nine lang.
Kap, pengen niya kap.
Magkano pag tatlo? Magkano po ba? four, eight, twelve, one twenty, one, one eight, one seventeen.
Ayun yung ano, yung may
Tuma tumatalino ako sa math ah. Tumatalino ako sa math, basta pera.
Ah, pakyaw na kayo kap, pakyaw.
Tatlo. Tatlo daw, tatlo, tatlo. Sino kap?
Tatlo ka lang kap.
Sino bibigyan ko kap?
Wala na. Sino gusto?
Sino gusto daw?
Gusto mo na.
Oy! Tatlo!
Oo, kaya tropa.
Ang bait, ang bait. Oy! Ang dami na yan! Oy, ilan na? Oh, apat na! Apat na! Apat na!
Yeah, yeah, ito ya!
Ito lang. Apat na! Apat na! Apat na kinuha.
Apat, kinuha, apat. Ano po? Uh, thirty-nine, thirty-nine, Let's
Gawin mga bata mo. Ayos, ayos, ayos.
go!
Anong page yan?
Ewan ko.
Ha?
Ewan ko lang. Tropa yan.
Ilan na, ilan na followers nila?
Tropa yan ng kuya ko.
Dol, laro tayo, Dol. Bawis. Wala na. Pakita mo na sa vlog, Dol. Ay, ay, pakita mo, pakita mo, idol natin, idol.
Yeah, yeah! Thank you po! Salamat, salamat ka! Salamat sa inyo!
Salamat guys sa inyo lahat guys. Ito kapitan namin.
I love you all! Buti talaga yung video. Pag naka-video talaga, marami bili. At idali pa natin si Gab.
Ano daw pangalan ng vlog mo, idol?
Creative Minds, Creative Minds. Ano, Alden Richards, yung katambala ko sa L M A.
Oh.
Yan, sticker. Ano lang yan? Page ko lang yan. Tol, salamat tol. Ah. Mga love, let's go. Masyadong madaming nangyari para sa maik maikling oras na yon. Uh, time check, four thirty-nine. Ang natira na lang sa ating spam na Misubi is isang piraso na lang. Kailangan natin mabenta to para matapos agad tayo. Marami pa akong task para sa araw na to. Marami pa akong gagawin. Ayun o. Ito sila o. Kunwari scripted. Kunyari ngayon lang tayo nagkita.
Yan ang gusto ko. Yeah.
Wait lang. Tol, bawa ko ako, tol. Yan, tutok natin. Tol, guys, kayo hindi binibenta ko.
Ano yan, tol?
Push.
Oh, sige, pwede yan. Mga ano kami yan, mga ano kami yan.
two H. one grams nga lang.
Push daw. Sige, sige.
Hindi, tol. Isa na lang to, tol. <coughs> Bad trip niya to, tol.
Magkano ba yan?
thirty-nine, tol. Piso na lang. forty na. Pero thirty-nine sa akin para medyo mura. Nakasave ko ng piso. Yun yung kagandahan sa akin. Instead na forty peso na binibenta ko, thirty-nine na lang. Di ba?
Sige, Jik, bili mo, Jik, bili mo, bili mo.
Nakasave ka pa. Napaka,
Namin yan.
Pwede.
napakalaking bagay.
Bili namin yan, ya.
Tol.
Bili namin yan, tol.
Tol, isa na lang, tol.
Okay lang.
Solicit.
Kasi kanina nabenta ko dun eh.
Para makauwi ka na, para makauwi ka na rin.
Kaya nga, tol eh. Picture tayo, tol, pagtapos, tol.
Sige.
Ah.
Okay na yun, ya.
Yun. Ano to?
Yo.
forty na.
To, eh, seventy pesos, tol. Pero nakalukot, pero di ko nabubuksan.
Yon ang gusto ko
Oh.
seventy.
sa'yo. <laughs>
seventy. Tol, pag natikman mo yan, tol, parang umubos yung isang piso.
Mapapaho kami dyan.
Uy.
Oo, tol. Yan, tol, kukuhanin mo na yan, tol.
Yung mata ba namin, gaganon ba yung mata namin dyan?
Isang piraso na lang yan, tol. Yun! Sold out na. Ganun kabilis tayo magbenta at dumiskarte sa ganitong panahon kahit weekends.
Oh.
Tara, let's go, tol.
Shoutout, shoutout!
Tara, tol, picture tayo, tol.
Shout out out.
Picture tayo, picture.
Ah, o baka may ma-shoutout mo na kayo.
Wala. Shoutout kay Macy Gara.
O, yun, ikaw, tol.
Shoutout rin kay Macy Gara.
Sa mama mo, papa mo, magulang.
Shoutout sa Tanod, Amoy Tamod.
Alam pa mo.
<laughs> Ikaw, tol, last ball, King Badger, King Badger.
Shoutout sa mama ko, I love you, Shoutout sa mama ko, tsaka sa
Game na, game na, game na.
Tara, picture tayo, tol.
papa ko, I love you.
Picture, picture.
Picture tayo, picture.
Ubus na. Salamat nga pala kay Kap. Ano pangalan ng kapitan mo?
Up Allen.
Kap Allen, Kap Allen, salamat sa iyo.
Kapalin.
Kay Telaro, kay Te, Tele, Te, kay Telaura, kay Tereya, dun sa Mister Sack na dun banda sa area D, tapos yung mga tao dun sa San Mateo.
Ayan. Wow.
Let's go, picture muna tayo.
Picture na.
One, two.
Parang picture to ah. Oo nga, tangina, bad trip naman oh.
Video, video.
Agents, time check, four fifty-six. Ubus na natin lahat ng icecandy. Tapos. Ah, salamat kay Cap. Ayan, paulit-ulit na ako kanina pa. Ah, abangan nyo yung mga pinopost ko sa aking F B page. Ah, magpapa-challenge ako, magpabibigay ako ng mga, is either mga prizes is uh, baller, shades, cap, or what, kahit ano, nasa aking ano, sa aking F B page yun.
Saan na lagay dito?
O tol, ikaw bahala tol. Ay tol, pakita mo yung talento mo tol kung paano ka magkabit ng tempered glass. Parang nagkakabit ng tempered glass ha. Ya, pakabit nga ako tempered glass.
Oh, pwede, pre, pwede.
Ayun o.
Pwede, pwede.
Ah, high minds.
Dami kasi niyan. Umorder kasi ulit ako, High Minds.
Oh, let's go. Sa sunod ulit, sa sunod, magbebenta ako ng Misubi sa inyo.
Umorder ako, pre, truck pants.
Ano ba, layo pa kayo onte?
Pagkatapos.
Ano, uh, ligid ka ba?
Sabi mo na, pagtapos mo, sabi mo, tapos.
Gano'n ka pa, gilid ka pa?
Bilis ka daw!
Ikaw huwag ka kasi mag-dribble na mag-dribble. Dito ka, usog ka pa, usog ka pa.
Tagal mo na, wala ka naman.
Ayan. Pakita mo mukha mo. One, two.
Matakawaki agad.
Ba't nakawaki ka agad?
Titi ba?
Ota na. Baka ganun lang, ganun lang kabilis magbenta ng ano, Misube para sa araw na to. And marami pa tayong gagawin para sa di natatapos ang ating gawain araw-araw. Kahit weekends, marami pa rin tayong ginagawa. And yun lang. Ngayon dito tayo sa ano, thirty-five na lang oh. Yan. Traffic sa EDSA. Yung si tropa natin oh. At doon natatapos ang lahat para sa araw na to. Dito ngayon tayo sa EDSA. Sobrang traffic. And shoutout sa mga bumili sa akin ng Misubi para sa araw na to. At marami pa tayong gagawin katulad bumili ng Pylox, uh, magpa-print, magpagawa ng tarpaulin. And shoutout sa mga ano, mga sumasali sa aking F B page, sa mga pa-challenge ko doon sa G C. May mga palaro ko like bibigay ako ng salamin, baller, a hoodie, mga t-shirt, mga trips, uh, mga cup, pins. Ewan ko kung basta sumali na kayo sa akin. Ah, meron ng dalawang nanalo. Si ano yun. Basta, nakapost yun sa aking F B page. And yun lang, salamat sa mga umorder sa akin para sa araw to. Paulit-ulit na ako. Abangan nyo ako dyan, abangan nyo ako dyan, Kongre, West. Uh, sa lahat ng mga binibenta ko ng school, sa I S A T, sa S N C S D, sa main. Mukha na akong tanga dito. And doon natatapos sa lahat. Ganun lang magbenta na, na ano, ng Misube sa maikling oras. Let's go!
Tol. Yung barangay ito eh. Pero kakaiba talaga yung feeling ko pag nandito ako. Paborito ko kasi kumain dito eh. No. Kakaiba yung ano nila, sauce nila, lasang gravy. Tapos na tayo magbenta ng icecandy. Icecandy. Tapos na tayo magbenta ng misube. Uh, eleven pieces lang yon at na-sold out agad ng ganun kabilis. And yun lang, naalala ko lang yung dati namin lugar dito sa barangay na to. Let's go, agents!